Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay buwan ng Hulyo at para sa aming mga Heswita, ito ay buwan ni San Ignacio, ang aming patron. Ano nga ba ang maituturo sa atin ni San Ignacio? Nakilala po sa buong mundo ang isang pastor nang dahil sa kanyang best-selling book na may pamagat na The Purpose-Driven Life. Ito po ay gabay raw o guidebook para matagpuan mo ang kahulugan, kabuluhan o purpose ng iyong buhay sa mundo. At napakaganda po ng simula ng may akda, si Rick Warren. Anya, it's not about you. Ang buhay mo ay hindi tungkol sa iyo. Wow! Ika'y sugo lamang ng Diyos, kaya't magiging masaya ka lamang kung iaayon mo ang buhay mo sa naglikha nito. Sikat man ngayon si Rick Warren, pero five hundred years ago, tinuro na yan ni San Ignacio sa kanyang sikat din na libro na tinawag niyang Spiritual Exercises. At halos ganyan din ang simula sa kanyang pambungad na tinatawag niyang The Principle and Foundation, ang batayang prinsipyo at pundasyon ng buhay ng tao. Anya, nilikha tayo ng Diyos upang magmahal at maglingkod, amare et servire, mahalin at paglingkuran ang Diyos at kapwa. At lahat ng bagay sa mundo, buhay natin, yaman natin, talino, pamilya, lahat ay handog ng Diyos sa atin upang maisakatuparan ang nag-iisang misyon na yan. Nasa pagtupad ng misyong yan, matatagpuan natin ang tunay na saya at kahulugan ng ating buhay. It's not about you. It's all about God. Amen.